Good morning, guys. For today's video, magbinta tayo ng ano, kopras, yung niyog. Ayan, isang sidecar. Pagkatapos, maya pala, magpakain muna pala ako ng baboy. Tapos ako hindi pa rin ako kumain. Pakain muna tayo, guys. Tapos ito, kaready na. Kasi naubusan ako ng bigas. Pangbili ko ng bigas. Tapos yung gasoline ko, konti na lang natira. Konti lang bumibili. Ang tagal ng ano, income sa gasolina. Mahina ang ano, binta. Pakain muna tayo, guys. Samahan niyo ko, guys. Ito yung pagkain niya. Naka-ready na rin. Ay, yung ano pala, yung baboy ko. Akala ko hindi siya buntis. Kasi ano siya eh. Tapos ngayon biglang lumubo yung tiyan niya. Ibig sabihin buntis ito. Nahanap ko yung ano, yung lagayan ng pagkain niya. Ay, ito pala. Ayan oh. Buntis daw. Sabi ng mga kapitbahay namin, buntis daw. Buntis pala ito. Akala ko hindi. Katayin ko sana ngayong pista. Kaso lumabas na yung ano eh. Yung tiyan niya, lumubo na. Good news, no? Hindi na siya bad news. Dati, pa-confirm-confirm pa ako na hindi buntis. Tapos ito ngayon, lumubo pala yung tiyan niya. Tapos yan. Bigyan mo ako maraming biik ha. Akala ko, kakatayin na kita eh. Mabait yung baboy na yan eh. Kaya alanganin akong ibenta. Tsaka kawawa pag kinatay. Sabi ko sa kanya, pag di ka nabuntis, kakatayin kita. Buti na lang nabuntis. Himala siguro. <laughs> Takot siya mamatay. <laughs> Lumubo na yung tiyan niya. Marami ng biik yan. Bali, isang buwan na yan. Yung tiyan niya, isang buwan pa lang. Pagka umabot na ng 2 buwan yan, lobo na talaga yan. Bilis kain. Ubusin mo yan.
Ubo na yung tiyan. Iwanan na kita. Marami akong gagawin. Magbenta ko niyog. Pakabait ka dyan ha. Tapos yung baboy ni Papa, nanganak kanina. Nandoon sila oh. Nandoon sila nagkabit ng trapal dahil wala rin ano sila eh, walang kulungan. Kaya ewan ko lang kung ilan ang anak nun. Dito na lang sa ilalim. Tago. Sinaing ko. Hindi pa siya naluto. Marami talaga ang sinasaing ko dahil pagdating sa tanghali, tinatamad ako magsaing. Tapos na ako maghugas plato. Magbenta ako mamaya. Yung lagayan ko ng bigas, malagyan na yan kasi wala nang laman. At buti na lang mayroon akong mga niyog na binili. Pag nabenta, bili ulit ng bigas. Malapit ng pesta pero ang mabiling bigas, 2 kilo lang. Wala po akong handa sa pesta. Wala po akong trabaho. Wala rin akong baboy. May baboy ako pero ano, inahin. Kung nanganak sana nung una yon, sigurado may litson tayo. Mamaya magbenta tayo ng ano, niyog. Samahan niyo ako guys kung magkano kaya ang benta ko doon. Walang naglako na ano ng isda. Tapos ito yung ano to. Ano to? Pahid. Ang ano nito, pangalan nito, ano, sambong pahid. Gamot daw yan sa UTI at saka kidney problems. Sana gumaling ako, ayoko pang mamatay, no. Marami pa akong gustong gawin, marami pa akong gustong tulungan. Nag-ipon pa kasi ako guys ng ano, para pa ultrasounds ko kasi wala pa akong pera. Nag-ipon pa. Baka siguro ma-ultrasound ako pagkatapos ng pista. Yung gas ko hindi rin naubos eh. Ayan pa, ang dami pa. Ayan yung gasolina ko. Tapos ito, may isang container. Tapos mayroon pa yun, oh. Tapos sa labas, nandun din sa labas yung gasolina ko. Marami din yun. 7 pirasong bote yun. Di, wala pa eh. Matumal pa ang benta ngayon. Bantali.
Bilis kayo, magbinta tayo niyog. Tawag ko si Il. Kasama ko siya, wala. Wala akong kasama. Sarado mo pinto. Pasok yung aso. Yung ibang aso. Yung aso natin. Mabait yun. Hindi yun mag-ano, pero pag yung ibang aso, yari tayo doon. Kubid. Kubid. Bantayan mo ah. Bantay ka dyan. Magbinta na kami ni Il, yung anak ko kasama ko magbinta. Tapos mamaya na kami kakain. Para makabili kaming ulam doon. Walang ulam eh. Tara. Abot na ako, guys. Eh, timbang na namo ni. Alkansi kayo kay gagmay kay mga lubi karon.
Oh, gagmay dito.
Na ila. Hello guys. Dik tingog. Tingog.
Dito ni sa among negosyo, guys.
Pamugas na ni, guys.
54.
Ay, wala. Oh, lahi na guys.
Oh, 54.
Ako ni ipalit kay kung kabawi ko lang.
Sila yung punan.
Ano? 550 niya. Gagmay ay tanan.
150 tag 5.
Nga gagmay kayo. Maako sana ila na ko. Ila ko may bala na ko. Kagad siguro ang ini. Sila pod pag nagbalik ya. Kuan pod sila kay layo kay ila kuha. Sa para dalas ra. Kay nagkuan man sila ng ligo.
150 kabuk ni.
Kani?
Ang puhunan.
Kuan tag 550.
Pila ka buok?
Kuan buo sa ipis.
80.
Ano sa kulang kapalibad ko na din ako dito. Wala. Utang naman sila daan. Kay lagi billiard.
Ay, Ako ko bangon mo.
Kaya Wala pa man timbang na lahi. Wala.
34.
Sa katawo tayo ni. Kato do katawo tayo to.
34. Pila kabuk na siya?
Kani?
Oh.
Kuan ako na bayaran ba na? 50?
50 pesos?
Oh, 250.
250?
Oh, 250 lagi ito. Kuan man eh.
Lain na bang laya kay gaan kayo?
Ang wala ang kay lasik na. Makabawi. Ni sa bayad sa among kupras kung pila to. Ang akong cameraman nag-abot sa 3 ka oras nagbidyo ha, wala gi-stop. Gwapo gini bataa. Niabot na among bayad ni ara. Makapuhunan na neg makapalit sa bugas. Ayan. Tagaan ko ni Uncle og sabaw.
Kon ba? Di na ba?
Ah, kaya na. Sas, Bisaya gid ko kayo da. Pasok di ko ron. Di wala na imo sabaw ko. Imo naman gihatag sa ako.
Ikaw naman ko.
Yan. Thank you. Tagaan ko ni Uncle sa sabaw. Kay wala po sudan.
Yan si Uncle Enjoy, kapatid ni Auntie Iga. Yan. Sige, Col, salamat kay Col ha. Thank you. Ayun, may ulam na kami ni LL. Ni arang mga gwapo, mga vigilante ni sila. 24 hours ni ga-duty sa atong barangay. Oh. Nasi Kagawad Yuyon, si Kagawad o si Biloy. Oh. Si Anggan og si Bong Navarro og kaning isa si Nonoy man ni.
Taga kuan ni, taga Taga Valencia Rice ni.
Oh. Ba, Valencia oh, kalayo ba?
Ay, taga Valencia Rice.
Laguna na sa pamista kay
Taga kuan man ni kasi butang dito sa kuan dito. Muna siya mga mangungot dito sa Valencia ba.
<laughs> Pantera. Sige.
Membro sa Porter.
Oh. Oh. 24 hours ga duty diri sa Mapua para iwas sa mga kwan, mga away o mga unsa pa diha, mga sila ang bantay. Pauli na jud mi sa akong anak, guys. Wala mi nakapalit og bugas, unya na lang siguro. Tapos ito guys, oh. Ito ang kapistahan ngayon. San Vicente Ferrer. Pag nakita niyo to sa kalsada, alam na malapit na ang pista. Pag nakita niyo na to sa tabing kalsada, ibig sabihin malapit na ang pista. Ayan oh, doon pa oh. Oh, sa pikas, tas doon pa sa kabila. Tas si nanay nagbaklay. Nay, nalabyan na mo si Kagawad, nagtulid sa linyas tubig kay dilig agas ang dito sa amo sa ubos dapit. Walay dautan ni dapit.
Kusog man.
Kusog man dari. Dito ni sa unahan kay dapit. Og karon pa sa nagkusog. Nagagas. Yan, si Kagawad Jone nag repair sa tubig sa linya. Na si Auntie Iga nagbaklay oh. Apa yung ante? Mapua? Aw. Guys. Duwa pa kayo ko naglantaw.
Baligya ka?
Wala ko naglaw sa covered court.
Kay palit.
Ano binigay ni Uncle Enjoy na isda, yung kapatid ni Auntie Iga. Yan oh. Sarap nito sabaw. Yan. Kain tayo. Kain tayo, guys. Ayong kumain daw siya.